So nung mga nakaraang buwan ay isa-isa pong kumakalas at iniiwan ang P D P ng mga dating kaalyado ni Pangulong Duterte. Di ba? Nandyan si Governor uh, Gwen sa Cebu. O tapos yung iba pang mga malalaking politiko din, isa-isa pong umaalis at sumasama po sa administrasyon. Well, sasabihin ng iba, normal naman yan kasi lalo na pag kung sino yung nasa kapangyarihan, doon dumidikit yung mga politiko, nandun yung budget. O pero kasi lately po, ang hirap, ang hirap pakisamahan, ang hirap, uh, ang hirap agrihan, ang hirap uh, kumbaga suportahan yung pong mga nagiging mga direksyon ng kampo ng mga Duterte. Okay, yung kanilang pananahimik sa issue sa West Philippine Sea, yung pong kanilang uh, yung ginagawang destabilization ng ilang mga tao sa kanilang grupo, eh talaga pong nakakabahala. At kaya ang hirap para do sa mga remaining P D P members, eh talagang yung kanilang political career ay na nalalagay sa alanganin dahil po doon sa mga moves na yun. At ngayon po, ang usap-usapan, meron pong mga lumalabas na post na uh, si Nech Itay, isang senador mula sa P D P ni Duterte, magre-resign na rin sa partido. Okay? So, mukhang malabo naman si Senator Bong Go, o si Bato, hindi din naman. Si Robin, ginawa nilang presidente. So, uh, ang lumalabas po na pangalan ay itong si Senator Francis Tol Tolentino, okay, na who is up for re-election. Okay, so yun po ang ano. At uh, bukod pa doon, yung kanilang natitirang mga kaalyado sa Kongreso, di ba? Si uh, Representative Jose Alvarez ng Palawan, no, yung isa pa, para hindi na nakakasama doon sa mga materyales nila. So isa pang posibleng uh, kumalas din o mawala na din tuluyan dito po sa P D P. Um, ang me- medyo mabigat pa sa kanila yung mga Zamora, sila Mayor Francis at yung kanyang kapatid si Congresswoman uh, Bel Zamora. O pero tingnan po natin kung kung hanggang saan at kung kung tuloy-tuloy pa rin makakasama ng P D P itong sila sila itong mga Zamora. Nandyan pa ang natitira pa sila Eric Martinez ng Valenzuela. So talagang isa-isa pong nalalagas. Okay, at uh, this is a cause for concern syempre sa P D P dahil sa mga eleksyon ay yung makinarya, di ba? Nauubusan sila ng mga kaalyado na tutulong sa kanila on the ground. Uh, pagdating po kay Senator Tol Tolentino, okay? Uh, napansin ko dun sa kanyang mga recent posts ay siya po ay ano eh, siya ay uh, he is calling for unity para sa bansa pagdating po sa West Philippine Sea.
Okay? So yun pa lang eh, kasi sa mga kapartido ni Duterte hindi mo maririnig yun eh. Siya is calling for unity. Tapos uh, ito, nakasama po siya sa U S S Blue Ridge, seventh Fleet of the U S Navy. Kasama pa si Ambassador Kenny ng Amerika. Magkakasama sila doon. So mukhang maganda yung kanilang nagiging relasyon. So that is another, another sign na posible pong kumalas siya at hindi siya sumama dito sa Maisug, dito sa Team, Team Pro, itong mga nag-aabogado sa China, at posible sa admin siya mapunta. Of course, uh, mga Tolentino, Cavite, Baluarte niyan. Pero recently sa mga survey, eh medyo na, naaalanganin itong si, si Tol. So eh, ang problema niya, maiksi na lang yung panahon, kailangan niyang i-ramp up kung ano ba yung magiging branding niya pagdating po sa susunod na eleksyon. Kung kakalas siya dito sa sa P D P, syempre magagalit yung mga D D S na diehard dyan. Anyway, hindi na din naman siya ganun, hindi na din naman siya ganun katanggap ng mga diehard from the start eh. 'Di ba? Ang mga, ang mga diehard ng D D S, puro Bong Go, puro Bato, puro Robin, yun ang kanilang pinupush. Pero si Tolentino parang medyo medyo ano din sila eh, medyo hindi din ganun ka matabang din sila. Hindi din ganun ka, hindi din nila ganun katanggap. So so might as well. Ang problema pag sa admin naman eh nandun ka sa partido ni Duterte eh. Tas ngayon, so may mga may ganong dilema na kinakaharap itong si Senator Tol. O, marami naman siyang magandang nagawa sa Senado sa kanyang anim na taon diyan. May mga proyekto siya at mga batas siya na, na mga bilis siya na maayos namang naisagawa. Kaso ang tanong dito is, uh, will that be enough? Okay? Lalo na itong senatorial race ay napaka uh, sikip, napakabigat, maraming mga uh, re-electionist katulad niya, maraming mga magbabalik na mabibigat na pangalan, tas nagdodoble-doble pa. Yung Tulfo, baka tatlo-tatlo na silang <laughs> mangyayari dyan. So, maiksi yung panahon kay Tol para po uh, ayusin yung kanyang branding at uh, kumbaga sumipa dito po sa mga sa mga election surveys para makapasok sa Magic twelve. Pero abangan po natin kung siya ba ay man, mag, mananatili sa P D P o talagang tuluyan ng lilipat sa admin. Isang option din naman is uh, mabigyan siya ng cabinet position if ever hindi siya palarin sa Senado or ano. So tingnan po natin kung ano mangyayari. So tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next vlog. Stay safe parati guys. Pakita ko lang sa inyo, nandito kami sa uh, Barangay E. Rodriguez kasama si Vice Mayor Gian Sotto. Yan, kasama tayo. Pakita ko sa inyo. Meron kaming medical mission. Ayun, tapos doon sa dulo meron kaming free facial. Okay, so thank you very much guys. Bye-bye.